Very maganda. Maibog dito si Jilin ani.
Hi guys! Welcome or welcome back to my channel! Nag-unbox kami guys sa aming bagong paninda, char lang.
<laughs> Muta ay. Ako mo tabhua oy.
<laughs>
Bye-bye, Mama. Bye-bye na.
Ayun guys, nag-start na nga kami. Siniseparate namin yung good quality, yung mga magaganda, mga walang sira, at may brand, may etiketa.
Wow, pagwapa.
Ayun, kahit ano-ano na lang talaga yung naisipan kong ibenta guys. Ayan yung pag-open namin dyan guys, may mabaho. <laughs> It's normal naman. Kasi nga yun, nakalagay sa sako at hindi nakalabas yung amoy niya. Maamoy talaga siya guys. At yung iba naman, okay lang. Yung iba is madumi, yung iba okay lang. Yan talaga, mix-mix talaga sa ukay, ukay. Kaya tiningnan namin ng maayos kung may mga damage ba kasi isegregate namin yung may damage at saka wala.
Brand new.
Syempre, yung may damage is hindi na namin yan matubuan.
elleden LG Nunez. Two kids.
Balik puhunan na lang yan. Or yung iba nga, hindi mabibenta.
So cute.
Uy, may t-shirt.
<laughs> May pakapit. <laughs> Uniform. At may, ano to? What's this? Bamboo pocket tissue. Uy, may bamboo pocket tissue.
Dayday ko. School uniform. BBK. Ah,
Ano kani pang
lang. Dayday ko.
Dayday ko school uniform. Uy, may pa-school uniform pa.
Libre na.
<laughs> Nakakatuwa mag-unbox guys ng mga bag. Uy, ang cute. Paps, ano Paps? <laughs> Cute kayo. Bago pa kayo.
Lain ang mga brand new lang. Lain ang mga brand new lang.
Ay, ayaw. Usa na to ni isa ka karton. Ah, isa ka silope ay isa ka kuan atong ipon man og nila.
Dili, dito na lapit. Dili na po isa.
Ang gani.
Pero lang, original lang.
Ini na ni. Lo!
Crown lang, original. Original, original crown.
Original na.
Original na.
Hello!
Original, original. Wala na.
I'm shocking! <laughs> Nakuha yun ang pagbaba, oy. Lo! Oh. Be, tingnan natin, baka may dollar. <laughs> Naog dollar, oy. Ano, na sila dira lang. Ay, ay. Ni sa amin. Na, nabuok, ang sa amin. Nabuok.
Ay, matangtang mo na di ay.
Wala na siya, mura pitaka-pitaka.
Ah, pitaka-pitaka na siya. Ayan, wala ang sulod. Ayun, ito yung na-amaze dito, guys. Ang gaganda. Parang pwede ko tong gamitin. <laughs> Saan man eh, ako'y nalilibog sa iyang ko. Ay, pwede siya, ana. Pwede siya, ana. Pwede siya isling. Naipataas. Di na pa siya inani. Baka may ano dito, be. Ay, nasa man ni? May barcode. Uy, ano eh? Para man ni. Ani, kani, para ani. Hala, grabe. Kuan, like new pa kay siya, guys. Parang mura siya, parang hindi siya na-use. Ayan, kung may like nyo, may ano talaga, may overuse. <laughs> Babalik ko lang. Yes, guys, kung may like nyo, may overuse din. Ayan, ano ba nga? Wow.
Guys, napapansin nyo yung mga reaction ko dyan, yung mga boses ko dyan.
Yung amoy niya, guys, is parang Parang
Hayaan nyo na lang ako, guys, dahil ganyan talaga ako. Mababaw lang yung aking kaligayahan. <laughs> Char na.
Yes, siya, guys.
Ang bilis ko lang patawanin sa mga maliliit na bagay, guys. <laughs> At ganyan na talaga ako makapag-react, guys. Pasensyahan nyo na, guys, ha, kasi OA talaga ako. <laughs>
Ayun. May pa-makeup.
Ayun guys, sari-sari ngayong nakita namin sa loob ng bag. Yung mga laman niya, may mga tissue pa na hindi na open, na may mga face mask.
At syempre, guys, inalayas ko yung anak ko kasi nga yung baho niya, guys, eh.
Syempre, tapon natin yan at sunugin.
Naka-open pa lang. So, expect Disney. Disney,
At may mga pencil, color pencil. Ewan ko yung ano isa, makikita niyo dyan mamaya.
Disney,
Ewan ko, di ko alam yung anong tawag doon.
Flower, may kuan.
At may mga pang makeup, mga sanrio.
May flower, may barcode, ewan ko kung ano, basta maganda siya.
Iba't iba talaga ang nasa laman, guys. Marami, may medical card. At yung nga, yung una, may uniform sa bag.
Ayan, guys,
At napaka-thankful ko nga din dito kasi andito yung apam ko, support na support sa aking mga pinaggagawa na kung kahit ano yung naiisipan ko ay sumuporta talaga siya basta hindi lang nakakasama sa amin. Salamat, salamat apam kong pislat og ilong. <laughs> At guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. At kung nagustuhan mo ito, paki-like at paki-iwan na rin ng comment kung ano ang iyong suggestion. At sisikapin natin yang gawa ng paraan kung ano ang inyong isa-suggest dyan. Salamat! At dyan guys, nakikita ko yung anak ko ay ano, pinagsabihan ko siya na, "Uy, bakit ka umuwi? Di ba sabi ko sa iyo na punta ka doon sa kapitbahay?" Kasi nga pinasibat ko siya guys para hindi niya malanghap yung baho ng mga bag, yung amoy ng bag, hindi niya malanghap kasi inuubo kasi siya guys. Para hindi lalala yung ubo niya. At maalikabok din kasi. Kaya ayun, pinabalik ko siya. <laughs> Pinabalik ko siya sa kapitbahay.
Nice. Oo nga, angkod. Hindi siya siya mga bisig, no? Uy, sa man katong kuan. Hindi, expire niya kay 2021. Wow. Babdo, ni, babdo. Kan, apa kayo? Ano pa siya? No? Wala siya damage. Ani. Babay tagya. Ano ka uban? Ara. Ta. Ay, ano siya, no? Nindot ni ang nindot ni dako lang. Gucci. Ay, nailaw ang kitchen. Bakit ito? Grabe, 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 bakit? Basta guys, in fairness, wala angkod. Kasi nakaka-open na, diba? Ayan, ano to? Parang loto to siya. Loto ba to? Ay, may shuttlecock. Parang ano? Kuan ang kaniya ni. Ano? Tanaw, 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 nakikita. Oh, grabe, grabe, nakakawasaki na si Ay, tama, tama, may gamit. Robot, let's go. Ready for battle. Ano, grabe ka wow. Lang. Grabe ka wow. Ako ano siya. Hindi parang hindi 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 hindi. Wow, wala kayo, wala kayo. Ah, katong kuan, ay ana ba Ay, pwede siya pang backpack, pwede handbag, pwede sling. 3 in 1.
Ah, hindi na. Na. Na, brand new. Brand new. Para siya, di siya kuan, di siya kuan, brand new, brand new. Wow, VIP kita ba pa? Mahal ba kayo sa kuan? Sa mall. Mahal kayo sa mall lang. Nani style. Oh, ang gamay gani kay kuan sa. Ha? Sa ko ba? Lady. Ang lagan. Uy, boys. Boys. Ay, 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 ba? Jade. Ano? Basta para saan to, guys?
Kulay niya parang honey.
Ah, wala ka na po. Kuan, kanang Burberry. Dan ikot lang. Pero, oh. Kailangan ko search ko. Lutan, di ko siya bag. Ganun, ganun palagi, ganun pang dalaga. Pero mura siya bag, sa bag. Ay, kung ano, di pa. Murag bali, bali bag, uy, bali bag, ano? Ano? Bali bag. Pili ko sa tabangan. Pili ko sa tabangan lang. Bali bag lang, murag. Ay, pili sa laptop. Gana may gusa, uy, libog sa tabangan, gana gusa. Ay, ko ano. Ang laptop bag siya. Oh, wala pa siya color. I like the color. Ang zipper po niya. Off Coco. Wala pa siya color, guys. Yung zipper. Naka-off Coco.
Ha?
Wait lang, wala kayo. Eh, uy, baba mo ron. Ang lang. Ah, ni mo balikan lagi. Yan ni baba balikan. Ay, ay, ay,
Lakaw dito, dito, dito.
Dito na, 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 ala. Agwapa kalikod sa bag. Baba ni bag, uy. Uy, amazing. Cute nga bag na yun eh. Ang bag wala sa sako, ay damage.
Adidas. Oh, Adidas.
Pero ganahan ko ani. Di ko siya. Huh?
Adidas.
Ay, barcode. Scan, scan. Sana kani price lang ito. Ano ka ba? Ah, baka wala wala. So, mapa ni color. Ay, color. Check up, sig. Balik ka na lang sa. Ano ito?
Check, check, check.
Just do it. Ay, just do it.
Ay, kana.
Ano ba siya ikita na ito? Pero overuse ang siya. No? Pakita, pakita, pakita. Ay, ito.
Thank you guys for watching. See you my next video. Bye!
36.